Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyo lahat. Mga giliw kong tagapanood, siyempre pa, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganon din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Kanina no, may tumawag sa akin na isa nating suking tagapanood. Sabi nito, kailan niya nalaman na yung kwarto nila ng kanyang misis, ang ilalim ay Poso Negro o septic tank. Gusto nilang malaman kung mali raw ba ang posisyon noon. Okay lang raw ba ito? Sa totoo lang, simula nang mabili nila ang bahay na yon, parang ang bilis lumabas ng pera sa kanila. Hindi na sila nakaipon at madalas may nagkakasakit. May kinalaman raw ba ang nalaman nila na ang Poso Negro ay nasa ilalim ng kanilang kwarto na mag-asawa? Hindi po tama ang kinalalagyan ng inyong Poso Negro. Kung ang lugar na yan ay nasa ibabaw nito ang inyong silid, ang nangyayari ay madalas na may magkakasakit tulad nga ng nararanasan ninyong mag-asawa. Iyon ay dahil sa nilikhang negative energy na dala ng Poso Negro. At alam naman natin na ang septic tank ay tambakan ng dumi ng tao. Kaya normal na negatibo rin ito tungkol sa kabuhayan, makakaapekto ng malaki dahil ito ay tapunan ng dumi. Para tayong nagtatapon ng ating pera sa sandaling pumasok ito. May halimbawa ito na sa ating pagkain, kinabukasan din ay itatapon sa pamamagitan ng pagdumi. Ganon din po ang pera na kinikita natin. Kaya ganyan ang nangyayari sa inyong mag-asawa. Ang remedyo, tulad ng iyong nais malaman, lumipat na lang ng ibang silid. Pwedeng gawin na lamang ninyong entertainment room o kaya bodega ang silid na yon. Sayang naman, o entertainment room na lang. Pero kung sadyang maliit ang bahay at wala na ibang silid, May paraan pa din po ang paglalagay ng Stone of Energy. Ito ang tinatawag na cure stone. Lulusawin ang negatibong enerhiya ng lugar na yon upang patayin ang inilalabas nitong negatibo. Lusawin. Kung may kalakihan ang silid, kinakailangan na lagyan ng apat sa apat na kanto ang kwarto ng Stone of Energy. Pero kung maliit naman ang silid, dalawang bahagi lang nito ay sapat na. O yun po. Talakay natin. Ngayon naman, ang bibigyan nating paumanhin po, nahihirapan ang magsalita gawa nung nabiyak yung ipin ko, tumatama sa dila ko eh. Ang talim. Ito naman yung resort na nagpapunsoy sa atin dati pa. Mula nang maipunsoy ko ang resort na nasa Baler, Aurora, may ilang taon na din ang na nakakaraan ang itayo nila ang ganong resort. Pero mahina yon, kaya naisipan niyang ipapunsoy ito. Aminado siya na hindi niya inaasahan na makikita o makikilala ang resort niya sa Baler. Ngayon nga, madalas napakarami nilang guests, nauubusan na sila ng room kaya nagpadagdag na sila nito. Makalipas ang 2 taon mula ng kinita ng unang o yung kinita ng unang resort ay nakapagpatayo sila ng panibago. Naipapunsoy nila ito sa akin at sa awa ng Diyos muling naging matagumpay ang negosyo. Kaya ngayon, isa na namang negosyo ang bubuksan nila at ito ay pinatatawag na naman nila ako. Ano po? Kaya walang masama sa pagpupunsoy, no? Kung iniisip ng iba na hindi ito okay, nasa sa inyo po yun. Pero marami pong nagpapunsoy sa atin na naging maayos ang takbo ng kabuhayan. Alam nyo ba na dyan sa Manaoag, Pangasinan, meron din akong naipunsoy dyan noon. Ito ay isang school na matapos ating maipunsoy ay lumaki. Ngayon nga ay may college na sila at may senior high na rin. Nung una lang ay mga bata lang ang nandoon. Pero nung maipunsoy natin ito, lumawak at naging maayos, maunlad na rin. Elementarya, high school, senior high school at college meron na sila. Halos taon-taon po, nadadagdagan ang kanilang mga estudyante. Kaya maraming salamat daw sa pagpupunsoy natin sa kanya. So yan po, napag-uusapan din lang natin ang punsoy sa darating po na Sunday, nariyan po ako sa Antipolo, no, Antipolo, upang magsagawa ng pagpupunsoy sa isa nating taga-subaybay dyan. Nariyan po ako sa Antipolo, kaya kung nariyan kayo, pwede niyo akong tawagan sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number, o kaya mag-email kayo sa aking email at haila_shadir@yahoo.com. O kaya magmensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Haila Zhalir. Ayan po. So, available pa rin po sa atin yung Energizer Magnetic Power Pendant na napakarami nagpapasalamat dahil nagkaroon sila ng magandang pangangatawan, maayos sa kalusugan, at swerte na rin. Yung po palang nagtatanong kung magkakaroon pa tayo ng Obsidian with Golden Power Stone Bracelet, hindi na po tayo magkakaroon yan. May kapalit na po yan. Hintay-hintayin nyo na lamang yung kapalit. Pero yung Obsidian with Golden Power Stone Bracelet, wala na po talaga. Hindi na tayo magkakaroon nito. Ano po? Pero huwag kayong mag-worry dahil may kapalit naman yan na mas malakas pa doon sa dati. Ano po? Ngayon, available pa rin natin yung tinatawag nating Source Armelia Charm Bracelet. O, yan po. Siyempre pa, Testamentum Talisman, Erembet Talisman bilang protection. At sa bahay naman, pwedeng Golden Power Stone o kaya yung tinatawag nating House Guardian Spell Stone. No? Ito po yung isang uri ng maproteksyonan ng iyong tahanan at siyempre pa magkaroon ng unity, spiritual and harmony at magandang kapalaran ang pamilya. Yan po. So sa may mga nais na magtanong at nais yung talakayin, pwede naman kayo tumawag sa aking numero nga, o kaya naman sa aking email ad, o kaya magmensahe sa aking messenger. Yan po, silipin lang natin yung ating mga tagapanood. Binabati natin si Fronda Julian, panaginip na poster ni Mama Mary. Ibig sabihin lang nito kasi reliyoso ka. Cecilia Aguilar, good evening. Julia Joy San Antonio ng California. Ma'am, yung pong pinareserva nyo, huwag kayo mag-worry na itabi ko na po yun. Eli 888, good evening sa'yo. Mary Jane Barla ng Dubai, magandang gabi. Jenny Parcotello, shoutout po. Josephine Gamboa, Mary Jane Barlaan. Tinatanong siya ay Yung pong kapalaran sa susunod lang po, nahihirapan ako magsalita eh. Gawa ng pupunta pa ako sa dentist ko bukas. Ano ko yung nabiyak na ipin natin. May Candol, magandang gabi. Elizabeth, shoutout sa iyo ng Canada. O makakabakasyon daw ba sa Canada? Malaki po ang chance na makapagbakasyon kayo. Ano po? Rani Montemayor, na kasalukuyang nanonood sa bansang Germany. Kababayan natin sa Germany, kamusta po kayo? Robina Almero, natanggap niya na raw yung kanyang order, no? Felicidad Rabago ng Las Piñas City. Stone of Energy po, 2,000 po isa nun. Corazon Priedo, Chabik Topas, magandang gabi sa iyo. Marilyn Melendres, magandang gabi. So yan po, paumanhin kung hindi ko nabanggit yung inyong kapalaran, sa susunod na lamang po. Medyo tumutusok talaga yung nabiyak kong ipin sa dila ko, kaya hirap ako magsalita. So, sa Friday po, ano ba tama? Sa Friday, hayaan nyo po at magmensahe kayo ulit at ito ay bibigyan natin ng pansin. Ano po? Paumanhin kung hindi natin natalakay yung inyong mga kapalaran. Yun po, doon sa mga nais doon po sa mga bago natin tagapanood, mag-subscribe lang, pindutin yung button bell at sa ganun lagi kayo maging updated. O kaya i-follow nyo ako sa aking Facebook page. O kaya naman mag-email, no? Schedule natin sa Pungsoy, sa Antipolo. Yung mga nais magpa-Pungsoy, pwede nyo akong tawagan sa number na nabanggit ko kanina. So, yan po. Kung nais nyo magpa-Pungsoy na sa Antipolo ako, sumabay, sabay na po kayo para isahang lakad na lang. Kung may mga pakishare lang ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay, no? Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ay lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang, click nyo lang yan. Thank you.